Yung ating mga bunga, yan. Mag-aani na tayo ng ating bunga ng ampalaya. Ayan. Ito yung ating bunga guys. Ayan. Ayan. Lalaki na ng ating bunga ampalaya. Natanim natin sa bakuran. Kaya natin siya nilagyan ng plastic para hindi anuhin ng hayop yung ating ampalaya. Ngayon guys, pwede natin siyang anihin. Ayan. Gupitin natin yung ating ampalaya. Ayan. Ayan, nakuha natin yung bunga niya guys. Ito pa. Anihin natin itong bunga na yan. Ito yung tanim natin yung ampalaya sa bakuran. Malalaki na yung bunga nila guys. Oh. O, diba? Pwede na natin anihin yung mga bunga nila. Ayan. Inani na natin. Pitin natin yung mga bunga nila. Ayan. Ayan. Kumuha muna tayo guys ng dalawang bunga ng ampalaya. Ayan. Ito, tsaka na natin kukunin yung mga malalaki na yan. Para masyado pa silang lumaki at bumunga. Yung ating mga bunga ng ampalaya na tanim natin sa bakuran. Ayan natin guys. Ayan, mga naglawit na bunga. Ayan. May mga bunga na rin sila. Ito naman yung ating tanim na okra. Ayan, may mga bunga na rin yung ating okra. Pwede natin silang pitasin at kunin. Ayan, aanihin na rin natin mamaya yung ating okra. Ito naman yung ating okra. Ayan. May bunga na. Pwede natin siyang harvestin. Ayan. Ayan, nag-harvest tayo ng okra natin. Ayan, ito pa. Yan yung ating mga tanim na okra sa plastic bottle. Ayan. Iwan natin yung mga bunga nila guys. Para pwede na natin kainin. Ayan. Ayan. Ginupit ko na yung mga bunga nila para marami tayong makuha. Marami tayong makukuha ang bunga. Ayan. Ayan yung mga bunga nila guys. Oh. Ang lalaki ng bunga nila. Suwabe guys. Ayan. Ayan. Ibang maliliit, tsaka na natin kukunin yan. Mag-harvest na tayo ng ating pananim na okra. Ayan. Mavitamins din tong okra na ito guys. Maraming vitamina rin nakukuha dito sa okra na yan. Kaya nagtanim ako ng okra. Ayan, harvest natin yung mga bunga nila. Dadami na. Harvest na natin yung ating okra. Ayan yung ating okra. Hindi yung ating ampalaya. Kumuha tayo ng dalawang pirasong ampalaya at saka okra. Yan. Pwede na natin ilagay sa munggo yung ating ampalaya. At pwede na natin kainin itong ating okra na hinarvest na fresh na fresh na gulay na tinanim natin sa ating bakuran. Ayan.